Large din.
Sige, Pogi. Thank you, Pogi, ah. Nasaan yung large? Medium.
Large. Puro black. Puro black po yung large.
Pero ito merong isang large na
Puro large po tayo na medium po.
ito large.
Okay. Puro medium lang po sila eh. Yan po.
Iyon, no? Tuwang-tuwa ako na paano pa. Ito, sige, tignan ko to.
Medium.
American size daw to eh, kaya tignan ko na lang.
Ah po.
Baka ano.
Wala siya po yung medium. Ay, baliktad po.
Ay, baliktad yata. Grabe, ang ganda ng tela. Ay, maliit kuya sa akin. Ah, pwede na.
Sakto lang po. Ito po.
Sakto na. Tignan ko nga.
Medium. Medium. Tatlo lang pala yung meron natin ah.
Ang ganda.
Ito po, medium po.
Tamo.
Kaya po po.
Ang ganda. Ito medium din to.
Ah po.
Ito, ay parehas na.
Ah po. Ito po meron pong ano dito.
Ah, parehas to.
Kasi yan lang po. Dito tapos.
Okay, sige. Pero parang mas ano ko yung large. Wait lang. Kasi kunin ko yung ano. Eh, gusto ko may buena mano si kuya muna. Para... Kuya dito.
Ano ba yung tatak na yan? Ano bang hindi, nung medium.
Salvation Tag. Oo. Gusto ko may buena mano ka na kuya dito.
Uy, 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 ngiti oh.
Ito yung ano, isang isa, 1,000.
Uy.
Tigo 1,000 ko babayaran.
Uy, uy, uy.
Okay, yan ang buena mano mo.
Thank you po.
Susutin ko to bukas, yung dalawa na to. Ano, ano ko sana medyo large. Pero madaming large black, pero alam mo naman, paborito ko white. Ganda ka, TechRam mo.
Buena mano agad.
Okay.
Buena mano.
Uy.
Okay.
Uy, ngiti tagumpay.
Thank you po.
Congratulations. Ito na sa akin. So, sorry ka TechRam, naunahan ko na kayo. <laughs> Lo, ano na, may benamano na si Kuya niyo.
Kailangan nauna ang tatay.
Ay, may benamano na yung ako niyo.
May lo, bibili din po ba kayo, lo?
Oo, bubuhay naman ako.
Oo?
Ano meron ano si Lolo?
Oo nga, hanap ako bumalik ka.
Ayun mo, may white din lo. Ito po.
Sa akin na to. May dalawa na ako. Si Lolo, bibili din pala eh.
Ito rin lang, meron din po dito.
White na lang, hindi ako dito akin.
Ito po, white.
Ito yung white tang.
Hindi susuot ng ano.
Ito po yung isa.
Ah, medyo. Malaking medyo. Tama-tama sa akin na lang ito, no?
Siya,
Ano yan, tang? American size kasi.
Ah, kaya pala, okay.
Kaya,
Ito.
Parehas ba kami ni Lolo mo?
ito po.
Hindi.
Ah, ganyan. Eh, sige, Lo. Ganyan na yun sa inyo.
Oo, ito.
Hindi, bubuno.
<laughs>
Bubuno.
Maganda mga buhay naman.
Bubunot si Lolo.
Masayang masaya oh.
Ano?
At tang, ako na lang magbabayad na sa inyo.
Eh, ito yung akin. May pera ko rin.
Ah. Ah.
Oh, ito. Magkano ba yun?
350 po.
Oo. Oo.
Ayun.
Ito, manukli po. Wala po tayong barya.
Oh, sige. Pagka may barya.
Okay na yun, Lo.
Oo.
Okay.
Na 2.5.
Ang galing, oh, kuya. Tang, thank you, ah.
Oh, sige, yan ang bayad ko.
Thank you lang. Thank you po. Ay!
Thank you, Tang.
Thank you po. Parang madi.
Okay, so meron na akong ano, itatabi ko na to sa akin. Susuotin ko to bukas. Ilalagay ko na pala sa ano. Hindi pwede naman. At least meron na akong ano, pangpalit bukas. Hindi, tutulungan ko si Kuya.
Sakto, may nagbigay po sa akin ng ano, lagayan po ng pera dun eh. Yung sa may ano po.
Anong ano?
Yung nakasusiyan po. Parang phone.
Ah, ano mo, dapat i-lock mo, baka kumupit si Kuya Ren.
Ah.
<laughs> Hindi makuha na. Okay, sige kaTechRam. Thank you.
Ingat tayo.
Welcome, Kuya. Thank you, kaTechRam. Sa love and support. Love you po, Mama Chup Chup.
Kumain na muna tayo. Kakain muna kami, kaTechRam. Sa isang araw kasi, nakakapalit po ako ng 4 na damit. Yan, nabasa po ng pawis yan. Kanina sa mission namin.
Ito ko nga po si Ninong Joe. Isend ko po kay Ninong Joe to.
Ninong Joe. Oh, sige, yan naman. Oh. Paring Joe, ayan na. Yung pong pinakahihintay niyo ng napakatagal ng panahon. Dapat nun pa yun talaga eh. Ganado, oh. Ate mo.
Ay, hindi. Parang umano ko magtupi ah. Mas ginagawa galing ako magtupi ngayon ah.
Mm. Ito kay Tito John tong basa. Pogi, thank you ha.
Ay, thank you po.
Welcome. Hindi, kakain muna tayo.
Awa.
Dito na lang tayo kaya. Baka pwede na dyan.
Kahit saan po.
Pwedeng dyan na lang tayo kumain din eh. Kung maano na yan, kuya. Ang dami pala natin inihaw na isda.
Ano pa po gagawin ko pa po?
Yung ano lang, yung mga pupulutin mo lang, Pogi.
Yun.
Nakakatuwa si Kuya oh. Mm. Kuya Renzo, pwedeng patulong. Iyan naman, kasi ano na tong kamay ko eh. Nagawa ko ng ulam.
Sa
Dapat walang mga manti-mantika yung kamay. Para dyan na tayo kumain.
Doon na yan sa ano sa...
Ah, sa ano na? O sige kuya, diretso na sa ano, para makakain na tayo. Kasi ano, mawak na akong ulam eh. Ano yun eh. Kuya, itong mga ano mo, para makakain na tayo. Pogi, malinis ang kamay mo. Iyan mo itong mga hanger ni kuya mo doon sa office niya.
Pre, huwag ka malikot mamaya matulog ah. Oh. Ang na ba kayo ngayon? Tatay po, bumili po eh. 1,000 po bayad.
Bumili na akong dalawa mahal para ano, may naman na.
Ano ba naman?
Ah, hindi pa patalo si nanay. Baka 1,500 ibayad ni nanay.
Nako.
Wala bang pink?
Nay, kung meron po kayong ano, pink. Kayo na po magtatatak.
Ay, wala akong plain na ano eh. Hindi, gusto ko yung white.
Ayun, may ano dyan oh. Magaya tayong kumain.
Kain po mga katekram.
Mm. Mahal, ito yung isang damit ko. Hindi ko na nahubad. Yung binili ko.
Ah, oo nga no.
Bili na po kayo, Nay.
Mahal
Mm.
kain na
Anong size yan?
Medium po.
Medium. Medium na lang pala yung ano.
Kasya sa'yo?
American size daw yun eh. Thank you Lord for this wonderful and delicious food. Mm. Oh, kain ka na. Ikaw yung napagod ngayon.
Hindi po.
Oh, dahil tuwang-tuwa ka sa itong ano natira mo na.
Hoy!
Kay Kuya Lorenzo, baka maano eh.
Lahat ba to? Ah, lahat na madumi na.
Oh.
Sige, sige na. Sige po. Pili ikaw mamili din.
Clark, aba nag-aantay ka dyan. Ayun yung basura. Isama mo na yung box. Wala bang laman na yung box? Oo.
Pogi, thank you ah.
Yan. Wala na laman yan?
Talagang makakasahan mo sa ganyan yung aga.
Ha? Ayan, isama mo na yan. Thank you.
Ano po kayo dyan?
Sige, Kuya.
Ay!
Ikaw na.
Ano ba ito? Basura na?
Mm.
Clark!
Oy!
Diyos ko po, sorry. Wala pang 5 minutes.
Sige po.
Hindi. Magkakadumi ng ano.
Sige po.
Meron siya. Oh. Ay, ito lang naman to.
Bukas na maaga. Balon. Ay, may balon na ba tayo?
Kuya?
May balon na po tayo. Doon sa may pangalawa ba meron doon?
Ah. Ang sarap nito, kamatis na may luya. Ah, kuya.
Sige po. Pakain ka na naman.
Mamaya. Save the last for the best.
Ba't malungkot si ano? Si Kuya Luis? May ano ba? May...
Oo, wala lang po.
Sarap naman yung okra.
Tubi tayo dito.
Guys, kain.
Minsan, eat.
Hmm?
Dana.
Hindi, I'm safe.
Hmm?
I want
Yan,
Ay, you want to eat pa? Okay.
What is Kuya Jace asking for?
You, Kuya want to eat pa daw. Ah, Kuya Renzo, pengin ng ano, kutsara si ano. Ha, gaano karaming kanin? Lola, ay Lola, dito na.
Lakain na po.
Gaano kadami?
Lang, dyan po yung damit la. Richard Lolo.
Yan po.
Ay, yung damit po.
Ito yung ano niya.
Oo.
You still hungry, Pa?
You want to eat also?
I just brushed my teeth.
Hmm.
Jace. Bumili na, binalan po. Bumili po si Lolo. Bumili po si Lolo.
Bumili na si Lolo niya.
Isa po.
Ah, kaya na ba?
Dadagdag ang bata ni Lola.
Okay.
Kumain ka na, right?
Can you ano? Can you, do you know how to get the ulam? Ay, the ano? Lark, kain ulit.
Kumain na po ako po. I just
Sige.
eat again. No. Then why didn't you take a bath?
Ingat ha. Huwag mukhang matinik ka. You want egg, ano? Bread, ano? Oh.
Tita! Kuya Jace is eating again.
Ah.
I'm
Kuya, kamatis. May isang kamatis.
I am making fresh in the
May toyo.
Ay!
I'm right here.
Sarap nitong kamatis. Kuya, sa'yo na itong ano, itong okra.
Oo.
Yan. You want to eat again?
No.
Okay.
You already hear me say no.
Oh, oh.
Tape and scissors and pencil. Get that one.
Grabe yung kamatis natin. Ayun ang sausawan. May loyo-loyo pa. Dagdagan natin yung ano, kuya, sili para mas masarap. Sausawan. Ay, sorry. Fish pa. Nasaan? Yeah? Oh. Ay. Nagaya ba tayo? Naka-on pala itong camera. Kain po.
Kain po.
On po.
Hindi tayo nakaaya. Pogi, yung binabasa natin, ginawa mo ba?
Yung ano po, yung umaga po, ginawa ko po.
Hmm.
Yung kanina po, nag-tutor po ako po yun po, nagbasa po ako po.
May tutor ka kanina?
Opo. Ayun po.
Okay.
Dalawa po nakabasa po. Di ba po isa po umaga po, tsaka isa po hapon po, tsaka nag-tutor pa po ako po.
Hmm.
Babasa ulit tayo ngayon.
Hmm. Dami Kuya Renzo. Yung ano, ubusin niyo yung taba nung ano. Sayang. Ako talagang, ako simot, nasisimot ko yung ano ng isda.
Tagal na po yung walang gagawin po.
Bakit?
Paano po sana ng chicken sandwich?
Sige, kahit bukas pagdating. Ay, kaya lang, kailangan natin mag-ano ng balon.
Okay. Ah, hindi. Kanina po namin dala sa po na umaga.
Ah, sige. E di, kahit bukas, pwede naman eh.
Tayo tubig po.
Ako na, Pogi.
Baka mahirapan ka po eh.
Ba't ganun yung kamatis na to? Na, konti na lang. <laughs>
Kaya mo nabasa. Si tatay, si tatay.
Hindi.
Huwag mo natikman. Di ba ako natikman ni Rice kita?
Bili ako ng 2 kilong ano bukas, pitcho.
Ay, yung pala po ba? Alam ko na yun.
Tatay gumawa.
Oo. Yun po ba yung pinatikim ni Kuya sa amin?
Mm.
Eh, yung dalawa ni Kuya Luis.
Mm.
Sarap na.
Nagluto. Ano tatay nagluto? Nagluto ng beef broccoli.
Matagal ko nang hindi nagagawa ngayon ko yun.
Hindi na Mas nagluto ko sa tatay, boy, ano? Tornado egg. Kain ng itlog.
Kaso hindi perfect yung pagkakagawa.
Tubig. Ace, pour na tubig dito, Ace. Ace. Ace.
Yung binigay kong ano sa'yo, notebook, dapat doon nakasalista yung mga ano mo kuya. Yung sales mo, para alam mo yung ano mo.
Ay, tubig po.
Hmm.
Siya.
Thank you, Pogi.
Baka wala kang tubig. Baka Renzo, baka mauhaw ka pa.
Ayun.
Love na love si Kuya Renzo niya. Ayan na. Ayan na sila Kuya Luis. Sige, ako na dyan.
Apo.
Hmm? Parang taba. Na, wala na.
Inom muna po kayo, baka mabulol lang po kayo po.
Okay. Thank you, Pogi.
Susamahin ko na yung mga isda, tatay.
Tay, thank you po.
Welcome, Kuya. Ganyan po siya pagka ayaw niya ako mapagod. Pogi, thank you ah.
Ikaw po.
Pogi na, mabait pa.
Sabi naman.
Ikaw ba naman magkaroon ng anak ng ganyan pogi, mabait pa, eh, saan ka pa? Mapapa thank you Lord ka na lang talaga. Oh. Magkano ka dito, magkumanta ka habang mag-ano ka ha.
Hello po mga kaTechRam, magandang gabi po. Kaya po ako po ay naghuhugas. Kaya Tatay Ram.
Ba't ka naghuhugas, sabihin mo?
Po.
Sabihin mo kung bakit ka naghuhugas.
Bakit po kaya po ako naghugas po? Kaya po, para po luminis po ang mga plato po. Para hindi po magdumi. Kaya po, ayan, naghugas na po ako po mga techram. Ano gusto niyo pong makanta? Eh, masabi niyo lang po, mga techram. Kahit sa lawak, ako'y hilig sa'yo. Ikilawat mo hawak, gilawan mo mahal. Mga techram, gusto niyo pong kantahan ko po yung mga ay buti niyo po para loob niyo, mga techram. Okay. 1, 2, 3, go. Ay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Iyong awa-awa, pag walang hanggan, pinupuri, sinasamba kita, dakila Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay mamahal. Mabuti ang Diyos, mapuri. Ipalakpak ang kamay, itaas natin kamay, sabayan na yon inda at sumayaw-sayaw. Ipalakpak ang kamay.
Itaas natin kamay, sabayan ngayon inda, at sumayaw-sayaw. Ipalakpak ang kamay, itaas natin kamay, sabayan ngayon inda, at sumayaw-sayaw. Ipalakpak ang kamay, itaas natin kamay, sabayan ngayon inda, at sumayaw-sayaw. Ipalakpak ang kamay, itaas natin kamay, sabayan ngayon inda, at sumayaw-sayaw. Ipalakpak ang kamay, itaas natin kamay, sabayan ngayon inda, at sumayaw-sayaw. Ipalakpak ang kamay, itaas natin kamay, sabayan ngayon inda, at sumayaw-sayaw. Ipalakpak ang kamay, itaas natin kamay, sabayan ngayon inda, at sumayaw-sayaw. Ipalakpak ang kamay, itaas natin kamay, sabayan ngayon inda, at sumayaw-sayaw. Ipalakpak ang kamay. Ipawit na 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 na. Kahit sandali ako'y di din Pilipino, kahit na ako hindi Pilipino. Kahit na ako hindi Pilipino. O Diyos, O Diyos, ikaw tunay na dakila sa mundo. Ikaw tunay na dakila sa mundo. Hari na ng tulad ko, sundin ang loob mo, iparinig ng loob mo. Sa lahat ng oras, Diyos ka sa akin, Panginoon Jesus, purihin ka. Dakilaan ka sa buhay ko, aming Ama.
Kailangan. Okay. Mga kaTechRam, may po inasabi ko po, mga yung kinanta ko po kanina. Ayan. Matagawa na po yung mga techram na nakinanta ko po yung ay buti mo tsaka o Diyos mo. Lord, ay, ano sasabihin ko? Wala na ako sasabihin. Mga kaTechRam, dapat po kayo maging masaya, matawaan, ganun po mga kaTechRam. Kaya po, ako po ay naghuhugas po ng plato po. Ayun po, nandun po si ate sa likod po, ano po, mga kaTechRam. Ayun. Ayun po sandali. Ayun po, mga kaTechRam, matatapos na po. Pagka natapos po, papunta naman po ako kay Tatay Ram. Mga kaTechRam. Lang po ah. Sa muli, palagi, babalik-balik ng alak ko sa'yo ako.